Umabot sa halos apatnapung bilyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nakumpiska ng Philippine National Police sa unang dalawang taon ng panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos mula Hulyo ng twenty twenty-two hanggang Oktubre siyete ng kasalukuyang taon. thirteen point seven billion pesos na halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nasabat ng isang libo anim na raan at pitumpu't apat na operasyon pa lamang ng P N P Drug Enforcement Group, bahagi ng kabuuang thirty-nine point eight billion peso haul ng lahat ng hanay ng pambansang pulisya. Nagresulta rin ito sa pagkakahuli ng thirty thousand eight hundred eighty-eight na individual na sangkot sa kalakaran ng ilegal na droga. Batay sa datos ng P N P, pinakamarami pa rin nakukumpiska ay shabu, sinundan ng marijuana, cocaine, kush, ketamine at ecstasy. Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil, mahalagang mapreserba ang buhay kahit drug suspects habang isinasagawa ang pagsukol sa ilegal na droga. Matatandaang pinuri rin ng bagong upong kalihim ng D I L G na si Secretary Jonvic Remulla ang diskarteng ito ng P N P na malayo umano sa extrajudicial killings. Pangako ni P D E C Director Police Brigadier General Eleazar Mata, magpapatuloy ang halos walang puknat na pagpatid sa network ng naturang krisis para sa isang drug-free na komunidad. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.